Yo mga paps, nandito na naman nga tayo. PapsJam here na naman. So yun nga mga paps, meron tayong pupuntahan na kainan ngayon. So nireview ko yung Facebook nila, page nila, Facebook page nila. Maganda yung mga comment, kaya naman susubukan natin doon. Tignan natin kung gaano kasarap yung mga pagkain doon. Tapos i-rate din natin. Pa-rate natin kay Pops Carl Vlog. Ayan oh, oh nagmasal-masal pa nga. Kaya naman ano pang inaantay nyo mga paps, tara na! Yo mga paps, nandito nga tayo sa MuraTo. Ayan. Mura pero hindi tinipid sa lasa. Tikman natin kung gaano kasarap talaga yung pagkain dito. Saka kung totoo, yung mga nasa review ng Facebook page nila. Ang MuraTo nga pala mga paps ay nasa highway lang. Matatanaw mo ang Shell at saka ang Petron Banda. Harap lang ng Lakasa. Kaya naman mga paps, tara, tikman na natin yung pagkain. G! So mga paps, nandito na nga tayo sa MuraTo. Bali, titikman natin yung mga pagkain nila. Saka nandito rin yung chef na gagawa ng mga pagkain natin. Siya nga pala si Kuya.
Ariel S. Tolentino po, mula sa Silawit, Cauayan City, Isabela. Ngayon po ay gagawa po kami ng specialty po namin dito sa MuraTo na Batil Patong and Cabagan. Ngayon marami po kaming specialty po dito or mga bestseller po namin katulad ng sisig, beef tapa, mga inasal, yung inasal po namin, liempo at marami po iba.
Yan, Kuya, anong titikman natin ngayon na pagkain na ihahain nyo?
Ang request po ni Oka sa akin kanina is yung batil patong po. So yun po yung gagawin po natin ngayon.
Okay. Sa ngayon mga paps, titignan muna natin yung preparation na gagawin ni Kuya. Tapos, tignan rin natin kung gaano kaganda itong MuraTo. Tara mga paps. Mga paps, meron nga sila ditong free wall writing. Pwede nyong isulat yung mga thoughts and comments nyo. So magbasa tayo, tignan natin kung ano mga nandito. Medyo nakakatuwa yung mga ganitong eksena eh.
Ito. Baka si Carlos Pogi ito. Ayan, no? Sinabi pa yung number, di ba? <laughs> Ayan mga paps, kain kayo dito tapos baka malay nyo, nandito na yung forever nyo.
Aha. Ilagay rin nila yung number nila dyan, no?
Oo, lagay nyo yung number nyo dito. May nagsabi pa dito I miss you. Sunod naman natin tignan yung preparation ng magluluto. Tignan natin yung pagkain. Tara. Mga paps, naluto na nga ni Kuya yung mga pagkain. O, titikman naman natin ngayon kung gaano kasarap. O, dito muna tayo sa beef tapa. Di ba? Grabe oh. Juicy, di ba? Ang lambot. Yung pagka-juicy niya, hindi peke eh. Talagang juicy pag kinagat mo. Kaya naman, kung kakain kayo dito, ito marirecommend ko sa inyo. Subukan nyo to. Masarap.
Heaven! Naniniwala na ako dun sa ano, sa tagline nila. Mura pero hindi tinipid sa lasa. Legit yung mga nasa review ng Facebook page nila. Bubulol na ako, sobrang gutom ko. Nagugutom na rin kasi ako tapos. Ang sarap pa nito. Kaya naman tara, samahan niyo kami kumain.
So, tikman ko din kung taste test.
Ano masasabi mo?
Lambot.
Lambot, di ba? Hindi yung mga ano.
Ito ang beef tapa. Hindi ka mahihirapang ngumalngal. Malambot siyang ang lasa.
Ano, ngumal?
Hindi ka mahihirapang ngumalngal.
<laughs> Ngumalngal pa nga.
Sarap.
Anong ano mo sa kanya? Thumbs up or thumbs down?
Thumbs up.
Yeah!
Sarap.
Ngayon naman, tikman natin yung batil patong nila. Grabe yung batil patong nila mga paps. Overload talaga. Titigan nyo kasi.
Laki oh.
Titigan nyo mabuti yung overload nila. Lapit mo dito, Lars. Eh, no?
Anong labs?
Ano, Lods? Ayan, no? Ito yung chicharong bulaklak. Ito yung karahay, mga paps. Tapos ito yung siomay. Meron pa siyang kasamang Shanghai. Ito, tignan natin. Bukat-katin natin. Tapos meron siyang, hindi ko alam kung ano to, parang atay ba to? Atay? Ah, basta yun, para siguro ito yung parang beef, kara beef niya. Ayan. Tapos sa loob niya, meron siyang togi. Tapos nandun sa pinakaloob, yung pansit. Kaya naman mga paps, sigurado ako, pag kumakain kayo nito, good for two na to eh. Sa totoo lang, good for two na. Busog pa ako. <laughs> Good for two na to, sa totoo lang. Kaya naman, pagpunta rin kayo dito, so bali dalawa na yung recommendation ko sa inyo. Yung beef tapa, saka tong batil patong nila. So, nire-recommend ko na pero hindi ko pa rin tikman. Kaya tikman na natin. Pagkatapos kong ipakita sa inyo mga paps kung ano yung laman ng batil patong nila, tikman naman natin kung gaano kasarap ngayon. At grabe, grabe nga yung lasa ng pagkain dito mga paps. Solid ng batil patong nila. Hindi lang marami yung laman mga paps at hindi lang maraming palamuti. Talaga namang napakasarap nga ng batil patong nila dito mga paps. Yung toge at pansit pa lang, nako, sobrang lasa na. Ano pa kaya pag lagyan natin ng mga toppings niya. Tapos pinagmekos-mekos ko nga lahat mga paps. At talaga namang mapapasabi kang, Lord, wag mo po muna akong kunin. Kaya naman must try talaga dito sa MuraTo mga paps. Susunod nga na pupunta kami dito mga paps, titikman naman natin yung mga merienda nila. So sobrang sarap nga ng batil patong nila mga paps, kahit nakakain na kami ng beef tapa dyan, muntik pa namin maubos itong batil patong nila. Kaya naman napapathumbs up ka talaga dito mga paps. At habang kumakain nga kami mga paps, ay may nangyaring hindi inaasahan.
Kain tayo!
Ay, kumakain na po kami.
Kain ulit!
Bali ano po, namamatay na kami sa busog.
Kasi mag-hello ka dun. Mag-hello ka dun. Ayan.
Sorry! Sorry! Natakpan! Sorry!
Yung okay lang po. Sakto makikita ka ano ka.
Yun yung kukuha ng view.
Oo.
Ano ba yan?
Bali nang lalagyan ng teaser. <laughs>
Sige, kain lang pala kayo.
Sige po.
Dito pala kayo.
Yung mga paps, katatapos na natin kumain. Grabe. Sobrang dami ng overload nila dito. Good for two talaga. Pero sa kakilala ko, kayang-kaya niya yan. Kaya subukan natin siya dito, no? Sobrang busog na busog ako, grabe. Grabe yung ano, yung beef tapa talaga yung isang nagustuhan ko. Tapos yung batil patong nila, masarap, masarap. Sagad din yung ano niya. Grabe yung toppings niya. Tignan niyo naman. Di ba? Naubos na namin yung... <laughs> Di ba namin naubos yung mga toppings niya. Pero sobrang busog na busog na rin ako. Siguro pagkakain kayo dito, subukan niyo yung batil patong lang muna para hindi mangyari to sa inyo. Yun nga mga paps, ang MuraTo nga pala, meron din silang FB page. So follow nyo na lang sila dito. And tapos pwede rin kayo mag-message sa kanila para sa reservation. Pwede ata ang reservation dito pagkakaalam ko. Basta chat nyo na lang sila mga paps. Yun lang. Ride safe always. Bye-bye. At kung hindi ka pa nga naka-follow sa page na to mga paps, ano pang inaantay mo? Follow na! Tapos mga paps, pasubscribe na rin ang ating YouTube channel. Click nyo na rin yung bell para lagi kayong nanonotify. Salamat lagi sa panonood mga paps. Ride safe always. Bye-bye!